Ay, pagod ako. Pa?
Ano to? Ano yan? Ano, ano, ano to mga to? Ba't dikit-dikit to?
Ha? Sipon ko yun, pa.
Sipon ang lagkit! Anong ginagawa mo dito?
Di ba sabi,
Ha? Lahat na lang ng mga damit dyan, may mga puti-puti.
ano yan eh.
May mga puti-puti, tapos dikit-dikit. Anong ginagawa mo?
Di ba ano papabili ako sa inyo ng gamot, sinisipon ako?
Sinisipon yung ano? Yung boto mo? Yung boto mo? Huwag ka magsisinungaling-sinungaling sa akin. Ako alam ko, pinagdaanan ko rin yan. Pero hindi ako nag-ano sa damit. Ang daming tissue sa baba. Di ba?
Hmm, naiiyak ako eh.
Ang daming tissue sa baba.
Naiiyak ako eh.
Dito pa talaga sa maruming damit mo ginagawa tong kababuyan mo na yan. Ha? Sino nagturo sa'yo ng ganyan kababuyan?
Hindi ko alam.
Ha?
Sipon ko lang naman talaga to eh. Ano?
Sipon ba yan? May sipon bang amoy Zonrox? Ha?
Baka nilagyan ni Mama ng Zonrox.
Nilagyan na Zonrox. Ay, nilalabas ng...
Ay!
Bakit gustong-gusto nyo sa maruming damit?
Eh, pag malinis naman, ano, lalo pa mapagalitan ako, sabihin, ang linis pa nun.
Bakit hindi kayo mag-tissue? Ilang tissue ang binili natin? Meron pa dong wipes.
Mauubos ko lahat yan eh, mapagalitan na naman ako.
Tapos sa C R, kada pasok ko ng C R, lagi ako nadudulas na nadudulas. Nadudulas ako, bakit ako nadudulas?
Natatapon ko minsan yung shampoo.
<laughs> Among mukha mo. Natatapon mo minsan yung shampoo. Doon mukha mo nilalaglag.
Hindi ko na, ano, hindi ko nasasalo minsan pag nilalagay ko sa kamay ko. Kaya, ano, natatapon.
Eh, natatapon. Natatapon, buo-buo pa doon.
Nasa, magubo.
Sago-sago pa. Kababu. Kababuyan mo, kababuyan mo ha, kababuyan mo.
Ay, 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 ay.
Kababuyan mo. Tapos nung nakaraan, nung nakaraan, yung towel, yung mga towel, dikit-dikit. Hirap na hirap si mama mo maglaba. Nilalag, ano, nilalagyan ba yun ng glow?
Hindi, sipon ko nang talaga yan ba? Tagal ko na siya.
Bata-bata mo pa, sige lolo ka, sige lolo ka.
Nahuli na tuloy ako sa wakas. Nahuli na.
Paralusi ka na paralusi. Sino ka ba, si Lucifer?
Ha? Hindi, hindi.
Hindi. Eh no? Sa itim mo pa talaga pinunas. Halatang halata. Wow! Kitang-kitang ebidensya.
Hmm. Ikaw din naman.
Kung si Detective Conan magano sa'yo,
Hmm.
mahuhuli ka agad eh.
Oo, oh, na. Ikaw din naman eh.
Nasaan ka ng mga oras na to?
Nasa kwarto.
Nasa kwarto, ano?
Nagsa-sound trip lang. Sinisipon ako nun, nagpapabili ako ng gamot, ayaw niyo pansinin.
Ano? Nagpapabili ka, may sipon ka. Ay, anong ginawa mo? Nilulo mo. Ayos pala. Ayos, boy. Isa pa may makita ko nito sa marumihan, ha? Lahat to, titignan ko pag may mga puti dyan, umalis ka rito sa bahay.
Ah, huwag mo na tignan.
Wala kang kaano-ano, kabastos-bastos mo.
Huwag mo na tignan. Huwag mo na tignan.
Tignan ko na yan.
Ay! Ah!